Yan, guys.
Dali siya, guys.
Dali.
Hindi lang, tol. Inumin. Diyan yung cooler ko, ha.
Oy.
Huli ka. Ay, wala pa.
Ito pa. Ayun lang yan. Lahat may laman. Kain na tayo!
Sige, sige, sige.
Kailangan talong.
Palitan ko na itong cooler mo. Kinakalawang.
Tay!
Wala akong pampalit eh.
Tay, wala ka sinabawan, Jim?
Wala.
Konti lang kainin ko.
Buksan mo na.
Dito.
Ginagawang baboy kay tatay, ah.
Kayo!
Tayo, papuntahin tayo.
Ber!
Tayo.
Lagyan mo dito. Ulam. Pong, pong, pong.
Ang ulam mo, wala kang ulam?
Ano? Sa bagoong.
Mamaya.
Sinangag na may itlog. Andyan ba?
<laughs> Nawawala.
Ah, kanin.
Yeah. Sige, meron.
Ano meron?
Yeah.
Marami ang kanin.
Boss Mart.
Mart!
Tara!
Yan, oh, dyan.
Eh, layo ng bulate, baka may subo ko yan, ha?
<laughs> Yan!
Yeah!
To!
Ulam, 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 ulam. Yeah, kain niya.
Subo-subo lang.
Yung sabaw, ah.
Yung kanin, kanin ka.
Kanin nyo, kuha ko niyo kayo.
Ay, putang ina. Kala ko easy open ka, easy.
Oo, kuha ka.
Dito na, uwi na ko.
Okay na?
May kutsilyo yata doon.
Ay, si Mart, walang kanin ito.
Doon lang sa may Save the Children na bag.
Hindi, ay.
Kaya, sanctuary na.
Je! Tara, meron. Maraming kanin eh. May kanin man. Subo na kayo.
Ano? Ito ang dami ulam naman eh. Ayun, kanin. May kisal din, may kanin. Ha?
Tubig.
Tubig? Ano? Kanin. Magsalingan. Kahit ano.
Napay.
Doon, kisal din. Oo, tubig oh.
Ang tigas ah.
Kain tayo guys. Dalawa-dalawa yan, idol ah.
Walang wala.
Wala.
Ang tumal.
Ang tumal. Ayan guys, ang huli namin guys. Oh. Ano pa, lahat ng pisnit, dami. Ganda ng huli dito guys sa Nagbalon. Ang mga viewers. Subing-subi yung tunay ah.
Mga walang laman na ano, na cooler.
Ito, malamang ito mayroon na to. Ay. Tuwang-tuwa!
Oo.
Wow guys! <laughs> Pulang-pula oh.
Kinuha ko na yung arroyo eh, kasi baka walang mahuli eh.
Nakarami na?
Alin? Dito? Yun. Bro. Oh.
Bilis ah. Nanggaling ba kayo kila Clarin din?
Oo.
Pagbagsak pa lang pre, lubog na yun mo.
Marami na kayo? Karami na?
Ay, sa sako.
Ano? Sa amin mo nasa 20 kilos na ata.
Dami na. Paano niya malalabas yung tahi?
Hindi, babayaran namin.
Ah, dami na no.
<laughs> Ay, bakit ganyan? Ay, palubog talaga. Ah, lulubog talaga yan. Laki sobra.
Laki.
<laughs>
Tanggalin mo yun, pre.
Pwedeng ito na lang yung ano mo. Doble-doblein mo na lang to.
Ito, yung ganito.
Yan, oh. Oo.
Pwede.
Ha?
Kahit huwag mo na lagyan ng tingga, pwede yan.
Pwede na siguro, no?
Mm.
Kahit walang tingga yan, may swivel na yun eh.
Lulubog, lubog na lubog.
Hindi yan lulubog yan. Yan mong gawa ko to.
Ang pain nyo, bulate din.
Oo, sa inyo.
Ah, bulate din.
Wala rin.
Santimba.
Walang tingga oh. Di ba parehas lang si Tap yung ginagawa mo?
Oo. Maganda nga walang tingga din.
Mas maganda nga yung walang tingga, hindi nila mararamdaman eh.
Oo, hila lang sila. Dito kami guys sa Nagbalon. Ayun, at sa mga viewers ko dyan. Kung gusto niyo bumisita dito sa lokasyon na Nagbalon, napakakagat.
Ako.
Hindi, siya na. Sabihin ko sama-sama na yung huli namin dyan eh.
Oo.
Pwede, pwede. Pero wag mo lang, saan mo ilagay yung bag mo? Doon sa tricycle yung bag mo, sa loob.
Ha? Diyan, sa loob ng compartment.
Nasaan yung huli nyo? Angat mo na.
Laki ko
Tingin. Angat mo.
Ah. Biyaya.
Yan guys, uwian na kami. At medyo kasi wala na, balik baka kapusin kami sa pambayad. May bayad kasi yung ano namin, yung per kilo dito ang huli. Mas yung 50 pesos ang isang kilo. Sana man mabait yung ano, hindi pa doon pa kami magpabayad eh. Prepare pa lang kami.
Ano yan tay? Gold ball? Ay ano, ping pong ball?
Ay, kasama ba ni ano yun? Ang clips na isa?
Ata.
Pa yung upuan natin pre, mainit. Ayan.
Opo, bagong silang pa. Eh. Oh. Opo, eh, galing po kami kila Lawrence, lumabas kami.
Saan daw sila?
Pero nag-ano kami, nakapagbinwit din kami, nagbayad, nag-ano rin kami dun.
Talagang bingwit ang habol niyo, no?
Opo, ano lang po, naglilibang lang po kami mga tropa.
Eh, pa kweta, oh. Talo.
Hindi.
Bigyan niya, hati-hati pala sila eh.
Opo, hati-hati po kasi kami. Tapos hati-hati na lang namin yung huli.
Sa akin to. Hindi, 4 na kilo na lang.
Salamat, sir, ah. Sa susunod po ulit, Kap.
Sige.
Dito yung Sabado lang naman po kami. Pagtama yun, kasi Opo.
Walang tubig. Makakapunta kayo. Pagka high tide, lubog yan. Hindi kayo makakadaan dyan.
Sige po, kasi mga nagtitinda pa kami sampagita eh. Hanap buhay namin. Opo.
Salamat. Ingat kayo, ingat.
Sige po. Oliver, pakibuka nga. Thank you guys sa biyaya ng nagbalon. Okay naman pala eh. Okay.